Ay, mga kasawi, ang daming nagtatanong nito through PM, di ba? Ang daming marites. So, syempre, eto na, sasagutin na natin kung ano ba yung mga rason kung bakit daw ako nag-resign sa trabaho ko, ano na daw yung magiging trabaho ko, yung mga ganyan-ganyan. Syempre, sasagutin natin yan, mga kasawi. Una sa lahat, hindi ganon kadali ang mag-decide na mag-resign sa trabaho. Kasi alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Sa 10 taon ko na nagtatrabaho bilang area coordinator, mga kasawi, napakahirap na lisanin ang trabahong ganon kasi napamahal na rin ito para sa akin. Pero syempre may mga bagay minsan na kailangan ko rin bitawan kahit na ganon ako, kahit na mahirap para sa akin. Kasi kung ito yung makakapagpaluwag sa damdamin ko, kasi sa totoo lang parang ang hirap kasi ipilit ang mga bagay na hindi mo na gusto, yung mga bagay na parang hindi ka na nagiging masaya sa trabaho mo, 'di ba? Hindi naman talaga ganun kadali kasi unang-una sa lahat, syempre, andun yung financial, yung paano mabubuhay yung anak mo kapag wala ka ng trabaho, 'di ba? Pangalawa, syempre, ano nang gagawin mo kapag ka nag-resign ka na? Sa ngayon kasi ang ginagawa ko habang bata pa ako is talagang gusto kong makita yung mga bata na lumalaki sila na nakakasama ko kasi sapat naman na siguro yung 10 taon na paggugol ko sa trabaho ko para naman ngayon ay makasama ko yung mga anak ko. Mahirap kasi napamahal na ako sa trabaho ko. Alam mo yung mga kasama ko na andyan na sila. Nagkaroon na kami ng pagsasama, na build ko na yung mga relasyon namin na talagang pagsasama na nasimulan ko simula from the start hanggang naging end. Kasi napakahirap kasi napamahal na din sila sa akin. So, syempre, may mga bagay lang na minsan hindi na rin ako nagiging masaya. Kumbaga, hindi ko na rin ako nakakapokus sa trabaho ko, lalo na naging vlogger ako, parang nagiging hati na yung oras ko, mas lamang na yung oras ko bilang vlogger kumpara sa trabaho. Parang nagiging unfair na kasi siya. Kumbaga, nasa trabaho ako, pero yung iniisip ko kung ano yung gagawin kong content, ano yung mga bagay na dapat kong gagawin mamaya, ganyan. So, nagiging lack of time na ako. So, mas nagagamit ko na yung oras na imbes yung trabaho ko, sa trabaho ko lang, pero hindi na nangyayari. So, kahit na nagtatrabaho ako, umaandar pa rin yung utak ko bilang vlogger. Kung ano yung mga content, ano yung mga request, yan, mga followers, ginagawa ko. Kaya, nag-decide na talaga ako na mag-resign para at least maging full-time vlogger na talaga. Siyempre, sa una sa lahat, sabi ko nga sa inyo, ang laking pasalamat ko sa mga boss ko kasi kumbaga pinagkatiwalaan nila ako ng 10 taon. Andun din yun, syempre, umiyak ako dahil napamahal na ako sa kanila. Dahil kumbaga, ito yung trabahong to ang bumuhay sa pamilya ko simula maliit pa yung mga bata hanggang lumaki na sila, hanggang Eto na nga, magsi-senior high na yung anak ko, mag-graduate na, 'di ba? Eto yung bumuhay sa pamilya ko, yung trabaho ko na 'to. Hanggang sa nag-decide na ako na, ay, kailangan ko nang bumitaw, kailangan ko nang bitawan yung trabaho na 'to kasi hindi na rin ako nagiging masaya. Kumbaga, mas napi-feel ko pa, nakikita ko na yung sarili ko na magiging full-time vlogger ako kumpara dun sa work ko, 'di ba? So, sabi ko nga sa inyo, kung talagang kayo ay nagtatrabaho yung hindi nyo kaya na mag-decide na simulan ang buhay ninyo bilang solong-solo na kayo, 'di ba? Yung ganon. So, kailangan pagkatiwalaan nyo yung sarili nyo. Kasi sabi ko nga sa inyo, 'di ba, 9 days ako na nagnobena, nagsimba ako. Siyempre, humingi ako ng mga sign kay Lord kung bago ako bumitaw sa work ko na ibigay niya sa akin yung tamang daan, ibigay niya sa akin yung tamang desisyon para hindi ako magkamali, para naman kapag ka bumitaw ako sa work ko is hindi ko talaga siya pagsisihan, 'di ba? Yung mga ganong bagay. So, hopefully, yun nga, grabe yung iyak ko talaga nun mga kasawi kasi dahil dun ko na-realize na, eto yung sign na hinihingi ko is binigay niya talaga. Grabe yung iyak ko sa simbahan mga kasawi, yung time na 9 days ako nagbibina, 9 days ako nagsimba, grabe yun. Kahit puyat-puyat is okay lang kasi dun ko talaga nilaan sa kanya yung oras ko na bigyan niya ako ng magandang sign. So yung sign na yon, sabi ko nga sa inyo, ang gaan lang ng flow kasi nung una pa lang na magde-decide ako mag-resign, grabeng hirap, parang ang bigat sa kalooban ko na iwanan yung trabaho ko. Kaya sabi ko talaga sa sarili ko na, pagkatiwala ko na to sa kanya para naman maging magaan. So yun, nakita ko na nga, ito na nga, balik tayo doon, naparamdam niya na sa akin na ito na yung sign na naramdaman ko. Alam niyo ba, nilisan ko yung office na talagang sobrang masaya, sobrang walang regrets, walang pagsisisi, ganyan. Kasi para sa akin is nagiging masarap ang flow ng buhay ko, yung nag-resign ako. Kasi nga, yung wala kang inaalalang oras, nababangon ka kahit puyat ka, pagod ka, kailangan bumangon na maaga kasi pumasok kasi may obligasyon ka na para mabuhay yung mga bata. Pero ngayon, syempre wala na akong trabaho, full-time vlogger na ako, kaya naman todo kayod naman ako sa pagpa-vlog ngayon. Pero sabi ko nga sa inyo, mas masarap pa rin sa pakiramdam na nahahawakan nyo na yung mga oras nyo, wala na kayong inaalala na yung boss ninyo, yung hindi na kayo nagiging unfair sa boss ninyo, kasi nga dahil, 'di ba, yung trabaho ninyo is hindi nyo nagagampanan ng mabuti. So, yun yung mga katungkulan nyo, hindi nyo nagagampanan ng mabuti. So, ngayon, sobrang masaya lang kasi yung flow ng buhay ko, kahit man nawala akong trabaho ngayon, pero full-time vlogger na ako. Kumbaga, nilaan ko to kay Lord na wala man itong patutunguhan yung ginagawa ko ngayon, pero iniisip ko na siya lang talaga ang pinaglalaanan ko ng dasal, siya na lang pinaglalaanan ko. Nasabi ko nga, siya na ang bahala sa buong pamilya ko, kung paano ko mataguyod yung mga bata, paano ko makakaya yung ganitong sitwasyon na wala na akong trabaho. Kaya nga todo kayod na ako mag-vlog kasi full-time vlogger na talaga ako mga kasawi. Kaya kung Madalas na siguro ako magla-live para mas madalas niyo na ako nakikita. Mas madalas na ako mag-advise sa live kapag kaganito. So, nag-aano pa rin ako ng mga oras kasi may mga inaayos pa rin ako ng mga paper. Siyempre, hindi naman ganun kadali na agad-agad mag-live. So, sa ngayon, siguro hopefully mga February, mas magiging okay na yung flow ng schedule ko. Baka madalas na ako mag-vlog at baka sana hopefully, ayan, sabi ko nga sa inyo, baka makita niyo na rin ako sa, ayan, sekreto muna sa TV. Pero siguro hindi pa yung ganon. Inaano pa, kinakasa pa ng ano ko, mga kasawi, yung manager ko. Sana hopefully maging mabigyan tayo ng project pa. So, yun lang yun. Pero sa ngayon, sabi ko talaga sa inyo, 100% na talagang full-time vlogger na ako. So, madalas na ako makikita dito lang sa loob ng bahay. Tapos, syempre, baka magsisimula na yung akin. Ayan, mag-i-interview na ako sa labas ng bahay. Kung sino yung mga taong gusto magpa-interview, mag-i-interview na tayo tungkol sa kwento ng buhay ninyo. Ayan. Kwento ng buhay ninyo ay papasukin na natin yan. Mag-i-interview tayo ng iba't ibang tao para naman malaman natin kung ano yung mga hinanaing nila sa buhay, kung ano yung mga dapat nilang ano sa buhay. Basta laging tatandaan na huwag kayong mawawalan tiwala, huwag kayong mawawalan ng pag-asa sa buhay. Andito lang tayo, andyan si God. Kapag ka may problema ka, ilapit mo lang sa Kanya, idasal mo lang sa Kanya, iiyak mo lang yun sa Kanya, lahat sabihin mo, wala kang ipipilter kay God kasi lahat yan tatanggapin niya. At siya yung gagawa ng way, at siya yung gagawa ng guide para sa'yo, para maging mabuti kang landas at higit sa lahat, mapapabuti ka. Yun lang po yun. Kaya masarap sa pakiramdam na talagang nag-resign na rin ako kasi nga, eto nahanap ko na yun talagang forever ko na trabaho ko ay bilang full-time vlogger. So yun nga mga kasawi, aside from full-time vlogger, ay syempre na magpo-focus na din ako doon sa ano ng kapatid ko, kay Architect Jerome. So syempre kinuha rin naman niya ako bilang HR doon sa kanyang company. So yun nga, BR naman yung hawak ko <laughs> mga kasawi. So yun yun, kaya sa mga nagtatanong, ayan, sana naway naintindihan nyo at naisagot ko na po yung inyong kahilingan. Ayan. So marami na tayong pagsasamahang live. Ayan, pwede na kayong magpa-advise kasi nga magsasawa na kayo sa mukha kong to, pagmumukha kong to. Ayan. Sobrang happy ako. Sabi ko nga sa inyo, linisan ko yung buong buo yung trabaho ko na walang puot, walang guilt, walang pagsisisi at sobrang saya ko kasi nga dahil kay God ko nilaan at binigay ang lahat. Siya yung nagbigay nito para sa akin, ginaide niya ako kung ano ang tamang landas na gagawin ko. So yun lang po yun mga kasawi. Kaya kung ikaw ay natatakot ka mag-resign sa trabaho mo, ilaan mo kay God, idasal mo yan para naman maging magaan ang buhay mo. Kasi matanda na tayo, tumatanda na tayo, mas maganda na nakakasama natin yung ating buong pamilya at mga anak natin hanggat bata pa tayo.
So, yun lang yun mga kasawi. Maraming salamat. Sana nag-inspire ito sa mga tao na ayaw mag-resign dahil natatakot sila na baka hindi nila kaya ang mabuhay, na wala silang trabaho at maging vlogger na lang sila. Huwag niyong maliliitin ang mga vlogger kasi maraming natutulungan na pamilya kapag once na nagiging maayos ang flow nila bilang vlogger. So, I'm proud to be a vlogger. Full-time vlogger na po mga kasawi ang inyong adviser. Maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo. At sana huwag kayong magsasawa na suportahan niyo ako palagi mga kasawi. I love you so much po sa inyong lahat. Bye!